Salamat sa Ginoo mga maring kay nakatigom-tigom na pud mi og magpa-flooring na mi diri sa among kusina. So mao ni mga maring nga ako nang gilimpyuhan. Habang wala pa naabot ang panday mga maring, ako asang gipanguha, gipang-anam-anam na ko kuha ang mga dagko nga balde. Sa mga nakasubaybay diay sa ako ang mga video nga gipang-upload sa una, makita man gyud ninyo mga maring ang ako ang porma sa kusina. Nga perti yung gubuta, naa dira ang mga dagkong balde, mga planggana, ug mga sinampay tungod kay wala koy laing pwesto mga maring nga dili init. So dira ko galaba ug dira ko gasampay kay mao ra man ay naiatop. Alas otso pa lang sa buntag mga maring, nanawag na ko sa hardware kay akoan nang gi-order ang mga kailangan. Kay giingnan nako sa panday mga maring kung unsa ang pamaliton. Mao to, nag-order na dayon ko og naabot na dayon ang ako ang gi-order. Diri mga maring wala pa naabot ang panday, so habang galimpyo ko sa kusina mga maring, nanawag sa akoa ang driver kay magpahibalo nga naabot na ang ako ang gi-order. So mao to mga maring, ako silang gisugat dito sa may kanto kay tungod wala sila katuod diri sa amo ang area. Kay flooring laman amo ang gipabuhat mga maring, so gamay lang amo ang gi-order. Unom ka semento, one hundred fifty ka hollow block, walo ka bakal nga ten millimeter mga maring og duha ka bakal nga nine millimeter ang amo ang gi-order. Tapos nag-order pud mi mga maring og kanang plywood kay para na siya panghulma mga maring dito sa beam. Kay pabutangan man namog beam mga maring kay lalom diri sa amo ang banda. Pagkataod-taod mga maring, naabot na ang amo ang panday og diri mga maring ako na lang gi-fast forward kay aron madali ta. Unya kay lalom man diri nga side mga maring, so amo ang gitugunan ang panday nga iyahang lig-unon og butang dinha nga side para dili mahunlak mga maring sa panahon nga inig amoan ang punduhan og yuta. Giingnan namo ang panday mga maring nga idugol-dugol niya ang mga bakal. So ang gibutang dayon namo dira nga bakal mga maring katong ten millimeter kay aron lig-on gyud siya. Dira sa kanto mga maring, pabutangan namo na dira og poste kay katong sa una nga nagpabuhat mi og C R mga maring, wa to siya nabutangan kay tungod lagi walay budget, kulang ang among budget. So delikado siya mga maring kung dili siya mabutangan og poste. Og dinha sa pikas poste mga maring, amo ang pabarinahan para molapos dito ang bakal. Kay para mas lig-on gyud siya mga maring kay pabutangan man namo og beam dira sa kilid. I-flex dayon nako mga maring kung unsa kalalom diri sa amo ang kusina, mga duha na siya ka hollow block mga maring, ingana kalalom dira nga part. So medyo mabaw-mabaw lang na siya dira nga side mga maring. Kay ang mas pinakalalom gyud mga maring dito sa likod. Diri nga side mga maring, mabaw lang siya kay pabuntod man ni, patakilid man ni ang amo ang lupa mga maring. Gusto na gyud unta nako mga maring nga mabuhatan nami og lababo nya kay wa pa man may budget mga maring, so flooring lang sa. Nya nagplano-plano mi mga maring, nag-ingon ko sa ako ang partner nga kung sakali mabutangan naglababo, kailangan ang lababo mga maring ingani kataas mga maring, mga one, two, three, four, five, mga five ka ano mga maring hollow block. Kay mas ganahan ko mga maring og kanang mubo kay syempre mubo man ta nga tao, so dapat mubo ra pod ang ato ang lababo mga maring. Diri nga part mga maring sa likod ang akong ginaingon sa inyo ha nga mas lalom gyud siya mga maring. Unya gisugdan na dayon sa among panday ug pabarina ang poste mga maring.
Pasensya na gyud mga maring ha, kay wala gyud nako na videohan ang katong pagtaod nila ani mga hollow blocks mga maring. Kay naa man ko gilaktan ato nga time. So mao na ni ang itsura mga maring nila nang nataudan og hollow block. Unya bago ko nagvideo mga maring, nananghid pa jud ko sa ilaha kung pwede ba nga videohan nako sila. Nya nitubag sila nga okay ra daw. So mao to, ako silang gibidyo-videohan mga maring kay okay ra man sa ilaha. Pasalamat po ko sa ilaha mga maring kay nisugot ra pud sila. Pagkabuntag mga maring, mao na ni siya ang resulta. So gibutangan na nila mga maring og kanang hulmahan gani sa beam o hulmahan sa kanang poste. Ang kato dayang plywood mga maring nga ako ang gi-order, wala dai nila nagamit kay naa man diay mga hulmahan mga maring katong daan nga hulmahan nga ilang gigamit dati. So mao na lang to ang gigamit karon kay aron dili pud masayang ang katong plywood nga bag-o na mong gipalit. Ingon sa amo ang panday, mga hapon pa daw niya ni buhusan ning mga beam diri mga maring kay iya pa man gipagtakod tong uban nga beam dito sa pikas area. So ang diri sa banda mga maring sa may kanto, bali duha lang sa kabakal iyang gibutang diri mga maring. So bali mao ni siya ang poste-poste. Dili diay ni siya taas nga poste mga maring ha, bali mubo lang siya kay kutob laman siya mga lima ka patong nga hollow blocks mga maring. Kay syempre wala pa man pud tay budget, so mao lang na ang nakayanan sa atong budget mga maring. Unya, ang pangayo niya sa pakyaw ani mga maring kay five thousand pesos. Sa gusto mangutana kung pila among nagasto ani mga materyales, bali naa sa seven thousand kapin mga maring. Hapit na siya mag eight K. Pagkataod-taod, naabot na diay ang yuta nga ako ang gi-order. Bali duha ka load akong gi-order mga maring kay mao jud makasya dito sa amoang itambak sa kusina. Pagkahuman, ilahan na dayong gibuhusan og semento ang poste ug ang beam. Gipangutana nako usab ang panday dira mga maring kung mapaigo ba ang yuta nga ako ang gi-order. So ingon niya mga maring, paigo daw. Sus, napasalamat lang jud ko maring kay paigo ra gyud diay ang duha ka load. So dapat pala talaga mga maring lagyan ng bakal pag mag-flooring. Eh wala kasi kaming ano alam na ganyan pala dapat. So ngayon naglagay na kami. Tapos nilagyan din namin dito ng beam mga maring oh. Beam papunta dyan. Hindi pa tapos dito banda, lalagyan din niya. Pero hindi pa tapos. Tapos dito mga maring, isasarado niya yan. So ito nga pala yung ano mga maring, yung ginagamit niya pang ano sa lupa. Ay, ang bigat. Na, mao ni siya mga maring ang pang ano sa lupa mga maring ana. Kay para maano ang lupa dito sa lalom.
Ay, isa ni ma.
Ha?
Para asa ni mga bakal?
Flooring. Para mag-ano siya magtibay. So ito na yung hitsura ng aming kusina ngayon mga maring. Ganyan na.
Kung dati mga maring, sa naka-watch ng video ko, kung makikita ninyo, di ba malalim doon tingnan. So ngayon mga maring, natambakan na at nalagyan na ng bakal. Kulang na lang nito mga maring is flooring. So thankful talaga ako mga maring kasi paunti-unti ay nakaipon kami ng pera ng partner ko. So nagkaroon kami mga maring ng bagong project itong kusina namin. Actually mga maring, ito naman talaga dapat mga maring, ang pinaka-importante ang kusina gyud mga maring. Kaso mao pa hinoy na ulahi mga maring, imbes dapat mao iunag buhat. Lisod ko og kanang hugas og plato luto mga maring kay magsige kog tuwad-tuwad atong area diri dati maring. So karon kay okay na, so flooring na lang gyud ang kulang ani mga maring. Mas maayo pa gyud unta mga maring kung butangan na nako na og kanang lababo. Kaso wala pa man gyud may budget mga maring, bisag unsaon na mo budget budget di gyud siya mapaigo. So sa karon mga maring, flooring lang sa gyud ang among makaya. Unya wala pa pud nay pader mga maring ha. Ingana lang sa gyud na siya ang porma. So pagka other day mga maring, gisugdan na diay nila og pagbutang ang flooring. So mao na ni siya ang resulta mga maring sa flooring. Gitugunan diay namo ang panday diri mga maring nga iyahang bagaon ang flooring kay aron di siya maparehas dito sa pikas banyo nga nag-crack siya. Kay dito sa may area sa may C R mga maring, wala man to siya bakal, wala siya nabutangan. So mao na ni siya mga maring, pagkahapon na ni siya nga part, mao na siya ang resulta sa atoang flooring. So diri nga side mga maring oh, naa siya lahi nga color kay naulahi man na siya kay nahutdan mi og kanang semento gani mga maring. So nag-order pa ko og semento, so pagkabuntag another buntag pa na nila gi human. So mao na siya mga maring, basa pa na siya dira nga part. So mao na nag-iba ang kulay. So mao na ni siya ang resulta mga maring. So thankful kaayo ko. Salamat jud kaayo sa Ginoo mga maring kay nahuman na gyud ni ang amoang flooring. Para sa sunod mga maring, lababo na pod og kanang pader ana dira nga side. Og diri na lang tataman mga maring. So gusto na ko magpasalamat sa mga nagasubaybay perminti sa akong mga video. Gracias.